Unti-unti hindi ko namamalayan. Addiction ko na pala yung magkaroon ng babae na may asawa. Mas gusto ko yung may asawa.
Sa gym nagtatrabaho si Marlon bilang isang fitness instructor. Dahil sa takbo ng kanyang trabaho, naging malapit siya sa mga babae.
Siyempre as fitness trainer, bata pa ako, gano'n na ako. No, naging fitness trainer na ako, nagkaroon ako ng motto <laughs> na hindi lulubog tong araw, na hindi ka mapapasakin pag nakursunadahan ko yung, lalo na yung mga bagong girls na pumapasok sa gym. So naging ganun ako. Feeling ko sa kanila ako masaya eh. Lustful eh. Talagang para sa akin mas okay yun. Ayoko nung matino. <laughs> Ayoko nun. Oo, ako yung kabit. Destroyer ako ng family.
Ang kanyang pagiging kabit at destroyer ng pamilya ay may malalim na pinaguhugutan sa kanyang naging karanasan sa kanyang pamilya.
Ang hirap lumaki na walang tatay. Feeling mo walang magtatanggol sa'yo. Feeling mo ang liit ng tingin ng tao sa'yo kasi parang wala kang ano eh, wala kang armor, walang sasalag lahat ng atake sa'yo. So doon ako nagkaroon ng insecurity. Na-expose ako doon sa mundo. Normal lang yung kalokohan. So okay lang yan. Gawin mo lahat. Wala namang problema. Para akong namanhid doon sa mga kalokohan na yon.
Dahil walang sikretong hindi nabubunyag, natuklasan din ito ng kanyang mga naging karelasyon.
Stressful na, marami nang umaaway sa akin. And doon ko na-realize na ito yung consequence nung ginawa ko. Sobrang hirap. Ang pinakamasakit doon, hindi ka mapayapa, wala kang peace of mind kasi public na eh. May nagpo-post na sa Facebook mo, ito yung ginawa mo, ito yung ginawa mo, ito yung ginawa mo, ang kapal ng mukha mo, ganyan, ganyan.
Hanggang isang tagpo ang nagpabago ng kanyang pananaw sa buhay.
Sinundo siya ng asawa niya sa gym. So, sinisikreto namin yon doon sa husband niya, hindi man alam. And habang magkasama sila, siguro way na rin ng Lord na ipakita sa akin yun. Na nangungusap yung Lord sa'yo na someday anak magkakapamilya ka. Hindi sa ganyang paraan. Yung matatawag mong sa'yo, yung mahawakan mo yung kamay sa publiko, yung wala kang takot na may makakakita o makakabuko sa'yo. And tingnan mo rin anak, biktima ka din ng pagiging broken family. Isipin mo rin yung mga anak niya na iiwanan niya para sa'yo. Di ba yan yung ayaw mo? Malinaw sa akin yung mensahe ng Panginoon eh, na biktima ka din eh. Tapos ngayon ikaw yung mambibiktima. Di ba? Kung ano yung ayaw mo, huwag mo gagawin din sa iba. Kung ano yung gusto mo, yun yung gawin mo sa iba.
Happy
Naging daan ang mga Kristiyanong kaibigan ni Marlon upang tanggapin niya si Jesus bilang kanyang Panginoon at tagapagligtas sa araw mismo ng kanyang kaarawan.
So naiyak ako noon kasi <laughs> doon ko naramdaman yung ipaghanda ka, may cake eh. Kasi huli ko pa naramdaman yun, para 4 years old ako. And the rest, wala. Wala talaga. Doon ko naramdaman na mahal ka. Nang binigyan ako ng Lord ng family sa gym. May mga dalang gym, may dedication. And doon ako pinag-pray na yung magandang future ko.
Ang salita ng Diyos ang nagsilbing ilaw kay Marlon upang tuluyang lumakad sa katwiran at pag-ibig ng Diyos. Sa pagdaan ng panahon, naayos din ang relasyon ni Marlon sa kanyang ama. Patuloy siyang nagtatrabaho bilang fitness trainer at nagbabahagi ng kabutihan at pag-ibig ng Diyos. Nagkaroon din si Marlon ng tamang pananaw hinggil sa pagpapakasal at pagpapamilya, lalo na ngayong may kasintahan na rin si Marlon.
Nireboot at nirestore ako ni Lord kasi siya pala yung kailangan ko. Sabi ng Lord sa akin, magpapepe, iiyak mo lahat sa akin, ako ang tatay mo. Ako hindi tatalikod sa'yo. Siya yung tatay ko.